Ayun guys, ito yung Tara sa Gulod. Ito yung 360 view na makikita natin dito.
Sa nakaraang video, pumunta tayo ng Tara sa Gulod sa Tanay Rizal. At pagdating ng tanghali ay nakaramdam nga tayo ng gutom at napagpasya natin pumunta sa Martisem at sumide trip sa Cielo Alto para kumain. Sa video ito, samahan niyo ako mag-walkthrough sa Cielo Alto at aking aalamin kung bakit ba ito sikat sa Facebook. At patuloy itong dinaragsa ng mga turista na mahilig mag-unwind, mag-food trip at nature trip. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ko at ganito rin ang mga trip mo, ay maaari lamang pong mag-subscribe sa aking channel at pakiclick na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos.
Ayan guys, oh. Governor Ynares. May mga tindahan na rin dito na pwede nyo bilhan. Ayan, mga gasolina. Pag nawala kayo ng gasolina, pwede pwede dyan. Saka may mga tindahan, no? May fish pond na dito.
Ito ang daan palabas ng Tara sa Gulod. Kung kayo ay babiyahe ng Marilaque at gusto nyo sumagad hanggang Infanta, ay siguraduhin nyo lang na ang inyong gasolina ay full tank dahil wala kayong makikitang gasoline station dito sa daan ng Marilaque. At pag kayo naman ay tumirik dahil wala na kayong gasolina, ay pwedeng pwede kayong pumunta dito sa Martisem at maghanap ng mga deboteng di gasolina.
Ito, guys, Ito guys yung Martisem, oh. Sa unahan lang ng Martisem. Try natin pumunta ng Cielo Alto. Dito. Ito yung papuntang Cielo Alto guys. Dito rin to sa may Martisem.
At dahil nga malapit lang ang Cielo Alto mula Martisem, ay naisipan natin pumunta dito at dito na lang tayo kumain. At ang kalsada dito ay masasabi kong mas okay daanan kaysa sa Tara sa Gulod. Dahil passable ito at walang masyadong malalaking bato. At higit sa lahat, hindi mo na kailangan mag-trekking.
Medyo rough road din yung ano, papuntang Cielo Alto. Ayun, Tanay Rizal. Ah, guys, oh. Parang ano lang, magkatabi lang yung Tara sa Gulod saka Cielo Alto. Sa gitna niya yung Martisem na dadaanan nyo. The Queen's Cabin, Tanay. Ito yung ano. Ito na. Okay, papuntang Cielo Alto. Dito medyo ano, matarik. Pababa yung daanan. Ayan na. Ito na ang Cielo. Ito na ba? Ayan, Cielo Alto. Ito na yung Cielo Alto. Pwede, magkano entrance kuya?
Wala naman po siya.
Walang entrance? Pwedeng mag ano, maikot-ikot dyan.
Hindi ko lang po sure sa reception mo. Dito na yung parking natin ng motor, tapos diretso na po tayo sa reception.
Kainan niya, no? Pero yung dito,
Ito Campers Village.
Kasama to sa Cielo Alto.
Hindi na po.
Ah, ito, iba naman to.
Oo, iba naman yan.
Pero may mga ano din dyan, may mga
Dito sa gate, Campers Village.
May mga cabin din dito kaya? Ah, okay po.
Nasa loob.
Ah, sige po. Saan po yung parking? Ah, dito. Sige po.
Nakakatuwa lang guys dahil walang entrance fee dito at pwede tayong gumala sa loob ng Cielo Alto. Pero nakakahiya lang kasi magbibideo tayo, kaya kakain na lang tayo dito sa loob at ipapakita ko sa inyo ang loob ng Cielo Alto.
Magkano parking te? Ah, 20 lang.
Ayan guys. Papasok tayo dito sa may Cielo Alto. Sabi daw ni guard, wala naman daw entrance fee dito, kaya lang kakain tayo. Tapos pag pwedeng maggala-gala. Ayan guys, oh, pagpasok mo merong souvenirs booth dito. Tapos may mini mart. May mga tindahan na din. Tapos dito ang parking ng mga sasakyan. Ayan. Kakain tayo rito, tapos kung titingnan natin kung pwede maglibot-libot dito. Ah, ito yung entrance. Ah, ito yung entrance guys. Magkano po entrance dito, sir?
Sa viewing sir, wala naman tayong entrance fee, ano?
Ah,
Pero available naman po yung restaurant natin, yung Carnival po, tsaka itong Bancheta Food Court sa walk-in po. Sa viewing naman sir, hanggang veranda po tayo, pwede po tayo.
Saan?
Ano, sa mga rooms po is hindi po tayo allowed since may mga naka-check-in po.
Pero pwedeng gumala.
Pwede naman sir.
Okay, sige. Saan yung ano niya? Yung kainan niya?
Pero sir, yung tayo.
Ah, dito. Sige sir, salamat sir.
Yes po, sir po.
Opo. Thank you po. Ah, dito. Ito yung kainan nila. Ay, ano ba? Ito yung lugar nila. Parang ako dito.
Sa pagdating ko ng veranda ay ramdam ko na ang kalmado at payapang lugar.
Ah, ito.
Bukod dito ay makikita rin natin ang magandang tanawin ng Sierra Madre.
Ano yung Cielo Alto? Ang daming tao. Ah,
At isa pa sa aking napansin, ang kanilang mga kubo na napaka-eleganteng tingnan.
ito na, Cielo Alto.
Ang mga detalye nito ay kakaiba at napakaganda kumpara sa ibang mga kubo na aking nakita.
Ang ganda ng lugar. Napaka-classy. Lamig dito. Parang mas malamig dito yung area na to guys. Ay, yung mga ano, cabin nila, gaganda. Parang mapaka-elegante ng ano, mga cabin nila guys. Kung ikukumpara mo sa ibang ano, ibang cabin. Napaka-classy. Ayan guys, oh.
Saan pwede umorder, sir?
Sige sir, papunta ka lang po waiter po.
Dito?
Apo, apo.
Ah, sige, sir.
At isa pang nakakatuwa dito sa Cielo Alto ay mayroon na silang mga waiter na mag-a-assist sa'yo kung ano ang iyong o-orderin at bibigyan ka nila ng menu na pwede mong pagpilian.
Ayan yung menu niya, sir.
Yes po, bali ang available po lang sir, silog po lang po.
Ah, silog.
Opo. Kung maantay niyo naman po sir, mga 10 naman po available na yung dish.
Ah.
Okay po.
Dahil araw ng Martes, ang available na pagkain lang nila ay silog.
Puro silog lang.
Po.
Kung kayo ay pupunta ng peak days dito ng Sunday at Saturday, doon ay marami kayong pagpipilian na available na pagkain.
Ito na lang, sir.
Mag-isa lang kayo sir?
Chicksilog.
Okay po.
Ano yung drinks niyo na available?
Coffee for water sir, sa free po.
Isang water saka isang coffee. Anong flavor ng mga coffee?
Ah, brewed coffee lang sir. Ano, bali yung ano sir, yung coffee, free na lang po, tapos yung water na lang po yung additional ko.
Brewed coffee lang. Ah, sige.
Okay po. Water, coffee.
Wala kang ibang coffee na brewed na lang.
Libre na rin pala guys ang tubig dito pag kayo ay order ng pagkain.
Wala kang soft drinks.
May ino-offer din silang brewed coffee, pero ang
Coke sir.
Ayun na lang. Okay na yung coffee kasi.
pinili natin ngayon ay Coke kasi hindi ko kaya ang brewed coffee.
Yung free po natin, water na lang sir.
Nakakaramdam ako ng vomiting kapag ako ay umiinom ng matapang na kape.
Tapos yung Coke na lang po. Pa-wait na lang sir, mga 5 to 10 minutes po.
Ah.
Thank you po.
Habang inaantay ko ang aking order, ay naisipan ko munang i-enjoy ang view.
Ito guys yung in-order natin. Chicksilog. Ang price niya is nasa 280. Nag-request din tayo ng isa pang extra rice. Ayan. Water saka coke.
Pasensya na guys at di ko na picturean yung menu nila.
Yung water guys, free na yun sa kanila.
Pero ang pagkakaalala ko is nasa 280 yung Chicksilog.
Ang may bayad lang yung coke saka yung Chicksilog.
At ang total na binayaran ko is 390.
I've been looking out for somebody just like you. But then you walk on by, and I knew what I had to do. The way you're moving, the way you shine, everybody's watching you. I wanna make you mine. The way you're looking, the way you smile, it's like you put a spell on me. You're always on my mind, on my mind. Oh, show me, I'll show you. You don't have to worry about nothing. Tease me, I'll tease you. Feel the magic when our bodies touching. Ain't nobody like my love for you. I will prove that I can make it right. I love you. I can feel it that you want me to. We can dance until the morning, share the love and reach the sky.
Nakakamangha talaga guys pag pababa ka na dito sa hagdan ng Cielo Alto. Makikita mo ang kanilang mga kubo na napaka-elegante at mala Switzerland ang datingan kapag kayo ay naglalakad sa pathway na ito.
Ayan guys, ito na yung Cielo Alto. Ang ganda ng ano nila, mga TP house nila. Parang napaka elegante tingnan. Sa kanyang detalye, napakaganda. Ayan.
Yung ano nila, yung damo parang isa classified na ano, yung Bermuda grass. Talagang pinaganda nila na yung ano nila, lugar. Ayan yung mga cabin nila. Napaka-elegante tingnan. Ganda. Oh, mukhang may tao sa loob. Saka yung cabin nila parang ano, maganda yung technology, yung lock niya.
At bukod sa pagiging elegante ng mga kubo rito, ay napansin ko rin ang mga door lock nila ay isa ng biotechnology, isang modernong teknolohiya na nagbibigay proteksyon sa mga taong gustong magpahinga sa kanilang mga kubo.
Parang bio, ano yata. Biotechnology na yung lock nila. Ay, may buhay dito. Meron silang parang ano, fish pond. Tapos pwede kang tumambay dito. Tambayan dito. Tapos may prop sila na parang ano, buhaya. Ang ganda. Ang ganda ng lugar dito. Grabe. Ito lang. Parang ano lang pala siya. Maliit lang pala siya. Yung Cielo Alto. Ito lang yung sakop na lugar niya. Tapos doon may pinapagawa pa guys. Oh. Bali yung nakikita lang natin sa Facebook ito. Yung banda dito. Na laging pinapakita sa Facebook mga nagbablog. Ayan oh. Ang sarap din magpahinga dito kasi may malaking ano, puno ng mangga. Ayan oh. Sarap tumambay dito. Okay guys.
Mga cabin. Try natin ano, babain. I-explore natin tong Cielo Alto. Ito yung mga cabin nila dito. Yung mga tao kasi nakakayang ano, dumandaan. Nandun tayo dito. Yan guys, oh. Bali, ang cabin nila, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. More than 16. Ilan ang cabin dito kaya?
Alin po?
Mga cabin dito ilan?
25 po ata.
Ah, 25.
Ay, 26.
Magkano yung ganyang cabin kaya?
Itong regular po, hindi ko lang po alam kung magkano itong regular.
Oh, regular. Ah, wala siyang ano doon, yung parang ano, yung rates doon sa ano, reception.
Meron po ano.
Ah, meron doon.
Hindi na wala.
Or magtatanong na lang.
Magtanong na lang po kayo dun sa
Ah, sige.
Magtatanong pa sana tayo kay Kuya, kaya lang mukhang busy si Kuya at may mahalagang trabaho pang gagawin. Kaya ito na lang guys yung mga rates ng cabin dito sa Cielo Alto.
Cabin 25.
Ipa-flash ko na lang dito sa screen.
Sabi ni Kuya, 25 daw. 25 daw yung cabin dito. Ito meron dito. Pathway. Yung saan ng way to. Parang labas na to ng Cielo Alto dito. Ayan. Tingnan natin dun sa baba. May mga naka ano. Mga naka check-in. Kaya baka makagulo tayo dyan. Diretso na lang tayo dyan. Number 22. Ang ganda ng cabin dito. Kaya na siguro pag ano, madaling araw. Tapos mahamog. Feel na feel mo yung pagka Switzerland dito sa lugar.
May feeling ba?
Dami nilang cabin. Ano pala ang CR? CR pala dito, guys. Try natin mag-CR. Ito yung CR nila.
Sinubukan ko yung CR nila guys at masasabi kong malinis yung CR at meron na rin silang bidet. At napakalaking tulong nito sa mga taong nagmamadali. At dagdag hygienic purposes ito sa mga taong maseselan, lalo na sa kalinisan.
Yun guys. Pauwi na tayo. Huh. Kainan din pala eh. Ayan guys, ah. Gusto nyo bumili ng souvenirs. Ayan.
Talaga, pag walang aso, galang pusa.
Ah.
Ito ang hirap guys sa ADV. Dahil sa sobrang bigat nito at di mo mabuhat, kailangan mong i-clear yung daanan. Pati yung mga motor. Ayan. Makapagbayad na tayo kay ate. Biglang nawala si ate tapos biglang sumulpot. <laughs> Anong paalis na tayo. <laughs> Iwan. Aalisan sana natin, di tayo nagbabayad. Ay, pauwi na tayo. Oh, tarik na.
Kung nagustuhan nyo po ang aking video ay maaari lamang po sana kayo ay mag-subscribe sa aking channel at pakicheck na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Sa muli ay mag-iwan po ako sa inyo ng mensahe, just do your ride, plan it, made it, and enjoy it. Maraming salamat.